P V C ceiling flat panel, mas makakamura at makakatipid tayo dito kumpara sa Hardiflex at gypsum board. Dahil dito sa P V C, once na na-fix na ito kagaya ng nakikita nyo, ay direkta na siya at may kulay at depende na nga lang sa inyong bibilin or pipiliin kulay. And dito naman sa Hardiflex ay magmamasilya ka pa, maggagrinder ng pinagribitan, lalagyan ng tape at pipinturahan pa. So doble gastos nga naman. So guys, ito po panoorin nyo para makuhanan nyo ng idea. Ito po ang ating topic at pag-uusapan ngayon, ang ginawang drop ceiling and cove light design using P V C flat panel ni Foreman Dodong. At yan nga guys, neto't nakadetalye lahat ang bawat materialis na ginastos dito or ginamit. At yan nga ang total cost at yung sukat ng ginawang ceiling na ito. At yan nga guys, para mapagbasehan nyo sa sukat na ito na kung magkano ang magagastos nyo dito mismo sa inyong bahay na ipapagawang ceiling. So guys, ito po panoorin natin step by step hanggang sa mabuo itong ceiling na ito para makita nyo kung paano nga ba ina-assemble itong P V C flat panel na gagawing kisame. So ito po ang first step. Ang first step po ay after nilang masukat yung standard na taas ng ceiling, and then ito nga at nilevel nila at nilagay na itong wall angle na kung saan binare na po iyan at saka nila pinapakuha ng concrete nail. And then guys, after nilang maikabit itong wall angle sa buong paligid ng lalagyan ng ceiling, and then isa-isa na po nilang ikinakabit itong metal faring at yung C-channel. So yung C-channel po, yan po yung bumibitbit dito sa nakapahalang na yan na metal faring na kung saan dyan po ipipix yung P V C panel. And then yung nakahanging na yon, at yan po yung pinaka C-channel niya na bibitbit sa buong ceiling na nakakonekta dito sa steel trusses ng ating bubong. And then guys, after na nilang maset up itong metal faring na kung saan ito'y sinakto nila sa sukat ng P V C panel na yan, at yan nga unti-unti na lang ina-assemble na kung saan para na lang nila itong binubuo na parang puzzle. So para rin silang nagkabit ng wood parquet sa baba. So piece by piece yan, at yan nga ay direkta na na nakikita natin na may kulay na kagad. Instead na magkukulay pa, magpipintura at magmamasilya kagaya sa mga Hardiflex, ito nga ay direkta ng ganyan. So guys, maaaring yung iba ay alam na po ito at yung iba po ang mga bago pa lang na hindi pa nakakakita nito at yung mga nagpapagawa ay maaaring panoorin nyo po ito at para magkaroon din po kayo ng idea kung paano po nila ito ginagawa. And take note guys, ito po ay gawa ni Foreman Dodong na kaibigan nating Foreman na minsan ay na-feature na natin ang kanyang mga ginagawang bahay. So if ever na magustuhan nyo po at nasa lugar din kayo ni Foreman Dodong, ay maaari nyo po siyang kontakin at ilalagay ko po ang kanyang number at meron din po siyang F B page na maaaring i-follow nyo siya para makita nyo rin ang kanyang mga ginagawang bahay at mga ganitong klaseng design na ceiling. So guys, ito na nga po sa puntong ito ay nagka-cut na sila para sa design ng cove ceiling design. At yan nga, unti-unti nating makikita nito kung paano nila ito ginagawa.
So guys, bali ang procedure po ng paggawa ng ceiling na ito, inuna muna nila yung pinaka main ceiling. Yan na kung saan nakikita natin yung nakakabit na nga yung panel P V C. And then after nyan, ay ito na nga yung cove ceiling design. Yung pinaka-design niya na yan ang pinakamabusisi na ginagawa at yan nga yung unti-unti ay nakikita natin na nabubuo na. Hanggang sa ito ay ma-fix nila ang kanilang metal faring at mabuo ang design at tamang sizes. At ito na nga, ina-assemble na rin yung P V C hanggang sa mabuo itong drop ceiling, cove ceiling design. So napakaganda po nito guys. After nyo mapanood ito ay makikita nyo po sa dulo ng video na ito nakalista po lahat ang anong mga materialis na ginamit at ilang piraso. At yan nga labor and materials, magkano lahat ang total cost at ang sukat ng buong ceiling na ginawa na ito para makalkulan nyo rin or ma-estimate nyo o kung anong sukat nung gagawin yung ceiling dyan sa bahay nyo. At eto na nga guys ang basihan nyo. At kayo na lamang ang mag-compute kung ilang square meter po ang gagawin nyo na ceiling dyan sa bahay nyo. So guys, imagine mo po, tunay nga talagang makakatipid dahil nga ito nga ay direkta na kagad, hindi ka na magpipintura, hindi na na magmamasilya, hindi ka na maggagrind at hindi ka na mag-aano pa ng mga ibang gastusin. At kagaya nga sa Hardiflex at gypsum board, magmamasilya ka, maglalagay ka ng tape, pipinturahan mo pa ito, direkta na at yan nga ay may design. At meron din namang iba't ibang kulay niyan. At ayon nga kay Foreman na gumawa nitong ceiling na ito, ay pwede mo rin gawing combination yan, kagaya ng nakikita natin na na-feature na natin ng mga ibang bahay. So guys, ito na at nabubuo na at nakikita natin ang setup ng pagkagawa nito. Mula naglagay sila ng wall angle hanggang sa ito nga ay natatapos na at ito nga ay drop ceiling and cove ceiling design. So ayon po kay Foreman, ito po ay if ever na magustuhan nyo at gusto nyo magpagawa sa kanya, ayan po ay kontakin nyo lamang siya at ilalagay natin ang kanyang number sa ating pinned comment. So guys, ito nga at natapos na yung kanilang ceiling. Ito siya sa atin yung mabuti ang pagkagawa ay tunay ngang napakaganda. At after nito ay malalaman nyo na nga dito, nakalista sa dulo ng video, yung mga materials na ginamit dito at yun nga yung labor and materials na nagastos at yung sukat mismo ng ceiling na ginawa na to.
So guys, eto na po't babanggitin ko isa-isa ang bawat materyales na ginamit dito. Ilista nyo na lamang para mapagbasehan nyo at makuhanan nyo rin ng idea sa pagpapagawa ng inyong kisame. Sa unang-una po sa wall angle ay gumamit sila dito ng twelve pieces. Metal faring, nakagamit sila dito ng thirty piraso. C-channel or carrying channel at ito po ay twenty piraso. W clips, nakagamit sila dito ng isang daang piraso. And then guys, dito naman sa P V C ceiling flat panel, ayon kay Foreman, ito po ay nakaubos siya ng fifty pieces. P V C molding, eleven pieces. At J-clips, four pieces. W clip out, four pieces. And then yung mga ginamit po na pako, ito po ay concrete nails na uno media ang haba at ito po ay isang kilo ang kanilang nagamit. And then blind rivet, one eight by one half, ito po ay two thousand piraso. And then drill bit ay nakagamit sila dito ng tatlong piraso at depende yan sa inyong pagkakagamit. At ang sukat po ng kabuuan na ceiling na ginawa ito ay twenty-eight square meters. And then guys, ayan nga at nakikita natin napakaganda na nga ng resulta. Para na rin po siyang pinturado kumbaga. At yan nga ay pag nalagyan pa ito ng L E D strip light ay talagang mas lalong lilitaw ang kagandahan nito. So imagine niyo kung ito ay hardiflex pa lamang, natapos na ng ganyan ng design ng ceiling. So magmamasilya pa, maglalagay ng tape sa mga dugtungan, magpipintura, doble gastos pa. So ayon po kay Foreman, ito nga po ay lahat-lahat sa mga materyales na ginamit na yan ang ating nabanggit. At yan nga guys, ito po ay lahat-lahat labor and materials. Ang nagastos po dito ay nagkakahalaga ng twenty-three thousand pesos.